Right after matalo si Jokic at ang defending champion na Denver Nuggets sa second round ng NBA playoffs, magkakaroon na ng bagong champion sa NBA. Pero sa pagitan ng Boston at Dallas, Dallas ang magkakampiyon ngayong season. Ilan sa dahilan kung bakit magcha-champion ngayon ang Dallas Mavericks? Nag-mature na si Kyrie. This whole season sa Dallas ay wala tayong nakitang drama mula kay Kyrie, hindi katulad sa mga nagdaang season. At si Luka mas mature na at hindi na masyadong reklamador. Mas mahirap ang tinahak na landas ng Dallas kumpara sa Boston. Tinalo nila sa round 1 ang mga veterano ng Clippers. Sa round 2, ang NBA top seed at Young Guns na OKC ang nilampaso ng Dallas. Nakaka-adjust ang Dallas depende sa kalaban. At syempre kontra Minnesota Timberlakers, este Timberwolves. Hindi basta-basta ang Minnesota dahil defending champion lang naman ang sinibak nila. Though lesser experience nga lang sila. Samantala, kabaligtaran naman sa Boston na napakadali ng dinaanan. Jimmy Butler-less Miami Heat sa round 1, inexperienced at Donovan Mitchell-less na Cavs sa round 2, at yung nakachambang Pacers sa round 3. Isa sa magiging bentahe ng Mavericks ay ang role players nila na nagko-complement sa laro ng dalawa nilang stars na si Luka at Kyrie. Itong dalawang ito ay hindi lang basta shot maker, playmaker din at higit sa lahat, willing to take big shots in big time plays. Kaya para sa akin, Dallas Mavericks ang magcha-champion ngayong season. Anong masasabi nyo, mga kabola?